Nag-viral sa kanyang pinakabagong post sa social media, isinusulat ng twenty-seven anyos na aktres ang isang malungkot na mensahe para ipahayag na tapos na ang mahabang yugto sa kanyang buhay kasama si Daniel. Kasama ang mga larawan ng kanilang nakaraan, sinabi niya ng maayos na, chapter closed, na nagpapahayag na sana ay makapag-move on na ang lahat. Ayaw na ni Kathryn sagutin ang mga tanong ukol dito at nagpasalamat sa pag-unawa ng kanyang mga tagahanga. Sa mga larawan, makikita ang mas mahabang pahayag ni Kathryn, kung saan ipinakita niya ang kanyang pagiging sarili lalo na sa pag-ibig. Kinumpirma niya na hiwalay na sila ni Daniel, na ang kanilang pagmamahalan ay totoo at hindi pampakita lang. Ini-reflect ni Kathryn ang labing isang taon ng saya, kakaibang mga karanasan, at pakiramdam ng pagiging bahagi ng tahanan. Inamin niya na matagal nang naglalakbay ang kanilang mga landas at kailangan na nilang tanggapin na hindi na pwedeng bumalik sa dati. Personal na nakipag-usap si Kathryn sa mga tagahanga ng KathNiel, nakikiusap na maintindihan nila ang nangyari at makiisa sa proseso ng paghilom. Nagtapos ang mensahe ni Kathryn ng maikli at personal na mensahe kay Daniel, na nagpapasalamat para sa labing isang magandang taon ng pagmamahalan. Kaagad sumagot si Daniel sa kanyang sariling post sa Instagram, nagbibigay ng dagdag na bahagi sa kwento ng kanilang paghihiwalay.